Ano ba yung pinapahid nyo na yan?
Water proofing ho.
Water proofing. Para sa protection sa tubig.
Protection ho sa ulan.
Sa ulan.
Ay, paano na ito?
Yan ay ano, tindalo. Ito ay akle. Ito ay kundi akle, akasya. Akle or akasya.
Una. Hirap pa rin.
Yung mga kahoy nito ay galing sa bundok na Maragondon. Mga ginamit dito.
Ay, natanggal yung buol. Ay,
Ito ay, kung hindi rin akasya, ay akle. Ito naman bakal na ito ay 1897 pa. Galing dun sa kamalig nila Eusebia o Diego de Dios.
ang pintura na to. Ang pintura na. Kulay brown. Pintura.
Itong frame, mulawin. Ito mulawin ang pinto. Yung kanyang lock, parang katulad sa simbahan. Yun. Diba? Tanggalin mo to, yung lock. Tanggalin mo. Kabila. Ayan. Ayan ang lock niya. Mulawin to. Mulawin. Itong header ay tindalo. Itong header tindalo. Ito mulawin. Pero itong pinakabandeha niya, yung katawan, nara. Narang kulay puti. Ito namang hamba ay kamagong. Yung kamagong natin sa Cavite, kamagong sa Maragondon. Ito, kamagong. Mabulo, yung ibang tawag nila, mabulo. Ayan.
Ito naman mga silyar galing din dun sa kamalig ni Eusebia Riego de Dios. Yung mga silyar na ito. Ito namang ibang silyar ay galing dun sa looban nila Pedro Angeles. Itong gitna, tindalo. Ito na mga isa ay galing sa madrina ng hagdan. Doon sa bahay na ipinagawa ng namatay na si Mayor Gulapa. 1950s, yung tinirahan ng kanyang mga asawa at mga anak. Madrina ng hagdan, hindi ko alam kung anong kahoy ito. Ito, tindalo din. Tatandaan natin yung tindalo, yan ay ginamit din doon sa Cebu. Yung Magellan's Cross. Yun ang uri ng kahoy doon sa Magellan's Cross. At ito naman ay mulawin. Ang ganda ng mulawin, no? Parang langka, madilaw-dilaw na kaunti. Yung header naman niya, antipolo.
Toy! Yung ba't
Ito naman mga hamba ay, ito mga hamba ay mulawin. Kuha rin ito sa bundok na Maragondon. Mulawin. Yung header antipolo. Ito mulawin din. Yung header niya antipolo din. Pakatigas ng mulawin. Pag siya eh nababasa ng ulan, pag wala pang water proofing, nagkakatas ng kulay dilaw. Mulawin. Ito tindalo rin. Tindalo to. Tindalo wood. Galing to sa Bulbok, sa Palpag, sa bundok. Antipolo din yung header. Tindalo rin to. Ito naman mga balustre ay mangium. Mangium to. Yun. Okay. Dito naman ay may squirrel na gumagala. Palipat-lipat at unggoy na mag-anak. Nagkaroon na ng baby. Dapat masabi sa Born to be Wild sa DENR.